Pornography, Father, I watch pornography. Ano, ano, ano? Di ko marinig, iho, pakilas, pakilakasan. Pornography, Father, pornography, pornography. Ano, ano, di ko marinig. Pornography nga, Father. Pag ikaw ba ay nakagawa ng kasalanan, ay inaamin mo ba yung mga kasalanang nagawa mo? O nagiging in denial ka, madalas nagiging mayabang ka pa? Hello, my name is Brother Adrian Milag and welcome again to my vlog. Meron akong gustong kwento sa inyo. Merong isang pastor na napakagaling mag-preach, parang si Brother Adrian, parang ganun. Pagpasensyaan nyo na, ako preacher ngayon eh, di ba? Pero itong pastor na to, napakagaling niya mag-preach. Tapos merong isang binatang lalaki, ang pangalan ay Ambo, na nakikinig sa kanya. Maya-maya habang uh, nakikinig si, Am- si Ambo sa napakagaling preacher na to, bigla nakatulog si Ambo. Tas maya-maya sinabi ng preacher, lahat ng gustong pumunta ng impyerno ay tumayo. Tas maya-maya si Ambo nalimpungatan, parang nagulat siya at bigla siyang napatayo. Nagtinginan sa kanya yung mga marites, pinagchismisan siya. Ay grabe, gusto raw pumunta ng impyerno. Tas maya-maya nagtaka yung, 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 yung preacher, sabi niya, kapatid na, na Ambo, baka nalimpungatan ka lang. Ang sabi ko, lahat ng gusto na pumunta ng impyerno ay tumayo. Bakit ka tumayo, kapatid na Ambo? Gusto mo bang pumunta ng impyerno? Tapos sumagot si Ambo, sabi niya, ah kasi kapatid, ah, napansin ko kasi na mag-isa ka lang nakatayo kaya gusto kitang samahan. <laughs> Ganyan ka ba, kapatid? Pag meron ka bang mga pagkakamali, meron ka bang mga nagawang kasalanan, inaamin mo ba yung nagawa mong kasalanan? Ina-acknowledge ba natin na tayo ay nagkamali with full humility, na tayo ay lumalapit sa Diyos at humihingi sa Kanya ng kapatawaran? Sadly, nagiging mayabang pa tayo. Alam nyo, napakahalaga nitong mensahe na gusto kong i-preach sa inyo eh. Dahil syempre, di ba, nakikita natin lahat ng mga nangyayari ngayon, ng mga kaguluhan, ng mga krisis ngayon sa mundo. At ito'y napakahalaga that we go frequently to the SacramentOfConfession. According to our CatholicTeachings, na at least once a year makapag-confess. Ang once a year na confession ay parang hindi yata okay yun, di ba? Para sa akin, ha, syempre, di ba? Sa dami mo nang nagawang kasalanan everyday, di ba kasi ang confession, it will detoxify our soul eh. Hindi lang yan i-detoxify ang ating kaluluwa, i-detoxify din yan ang ating utak. Why? Because sometimes pag we commit sin, pag tayo nakagawa ng kasalanan, sinisisi natin sarili natin. Minsan, we, ha- we became too hard to ourselves.
Kaya napakaganda when we go to confession, when we hear the absolution of priest, psychologically, subconsciously, may malaking epekto yun eh para sa atin eh. Nakakagaan yun ng loob. Hindi lang para sa ating kaluluwa. Yes, this is a sacrament na binigay ni Jesus sa mga apostles na napasa-pasa sa ating mga bishop. Naniniwala tayo na ang pare ay instrumento lang ni Jesus, na yung mismo nagpapatawad sa atin, hindi yung pare, hindi yung tao, kundi mismo si Jesus na binigyan sila ng authority. So every time we go to confession, hindi ka nagko-confess sa isa-isang tao lamang. Sila ay nagiging representative ni Jesus. Imagine na kay Jesus ka nagsasabi ng kasalanan. And si Jesus mismo, directly ang nagpapatawad sa iyo. Yan ang kagandahan ng kumpisal, ng confession. Yes, every time na I go to confession, hanggang ng loob ko, nawawala yung mga bitterness, mga grudges sa puso natin, nare-receive natin yung totoong kapatawaran from the Lord. Kung di nyo po kasi alam, ang kasalanan ay sinisira tayo ng kasalanan. Kung babalikan po natin, di ba, yung nangyaring kasalanan ng mga first parent po natin, si Adam and, and Eve, di ba, sinabi sa kanila ng Diyos na lahat ng nandito sa paraiso na ito ay pwede niyong kainin, pwera lang sa isang puno. Pero ano nangyari? Because of curiosity, matigas ang ulo, di ba? Kinu- kinuha natin yun. Kinuha natin yung kasalanan at pinagpalit natin sa magandang plano ng Diyos sana para sa atin. Pag ikaw ay gumawa ng kasalanan, compare sa mas magandang plano sa'yo ng Diyos, ay luging-lugi ka. Di ba sabi nga ni Brother Arun Gogna na palagi ko ito natatandaan, pag ikaw daw ay gumagawa ng kasalanan, lugi ka. Why? Dahil ang kasalanan ay pinapakita lang niya sa'yo on the outside kung ano yung maganda. Sexy, pogi, di ba? Maganda yung wrapping, talagang nakaka-persuade. Pero ang kasalanan, once you hold on it, pagkabukas mo, empty, walang laman. Lugi ka. Kasi ang demonyo, hindi naman niya magpapakita sa'yo na may sungay, na may buntot at merong hawak-hawak na fork. Hindi. Ang demonyo magpapakita sa'yo na something na maganda, gwapo, as in talagang ma-attract ka eh. Di ba? Hindi niya magpapakita sa'yo na nakakatakot. So, ganyan po ang kasalanan. At once you grab yung kasalanan na yon, unti-unti na niyang sinisira ang iyong kaluluwa. Sinisira niya ang mga relasyon mo at mismo yung relasyon mo sa Diyos at sa sarili mo. Alam mo, naalala ko to. Pumunta ako sa Turkey, pinunta namin yung napakagandang kung saan nakalagay doon yung Trojan horse. Yung Trojan horse na yan mismo, yan mismo yung uh, same na Trojan horse na ginamit sa movie na Troy. Okay, kung napanood nyo po yan. So, yan po mismo yun. Alam nyo ba mga ka-faith na ang storya ng Trojan horse? Ang Trojan horse ay ito yung ginamit ng mga Greek soldier para sirain nila yung Great City of Troy. Kasi kung di nyo po alam, ang Great City of Troy ay hindi po siya makonquer ng mga Greek soldier ng mga panahon na yun. Kasi napakataas ng pader ng Great City of Troy. So walang makatalo sa kanila, walang makapasok sa kanila. Very frustrated ang mga Greek soldier para talunin ang, ang Great City of Troy. Kasi nga, napaka-powerful ng pader nila, hindi talaga na makapag-penetrate ang mga kalaban. Kaya nakaisip sila ng paraan paano sila makakapasok sa loob. Naisip nila yung strategy na yan, yung, yung Trojan horse na yan, at pumasok sila, yung mga Greek soldiers sa loob ng Trojan horse. Tapos, pinalutang nila yung Trojan horse sa may dagat, actually sa harapan ng Great City of Troy. And then, nakita yan ng mga tao dun sa labas ng Great City of Troy. Nagulat sila at inisip nila na yung, yung kabayo na yan, yung Trojan horse na yan, ay regalo sa kanila ng Diyos. Kaya ang ginawa nila, talaga nag-celebrate sila, nag-happy-happy sila. At ang pinakamaling ginawa nila ay pinapasok nila yan sa loob ng Great City of Troy. So what happened? Kinagabihan na. Nung habang lahat ng tao ay tulog at tahimik na, doon na naglabasan yung mga Greek soldier, doon na nila sinimulang pagpapatayin yung mga tao at sunugin ang buong City of Troy. At doon nagsimula ang pagkatalo at pagkabagsak ng Great City of Troy. Alam nyo, ganito ang kasalanan. Once na pinapasok mo siya sa buhay mo, unti-unti niyan sisirain ang buhay mo. Without knowing na nagiging addicted ka na sa kasalanan na yan, whether in lust or anumang klase ng kasalanan, vices, na unti-unti niya sinisira, sinasak niya ang buhay mo at unti-unti niya sinisira ang relasyon mo sa pamilya mo, sa asawa mo, sa anak mo, or mismo sa relasyon mo sa Diyos. Until without knowing na natrap ka na sa kasalanan na yan. Kasi nga binigyan mo ng chance na pumasok yan sa buhay mo. Kaya nga sabi, huwag natin bigyan ng any foothold ang demonyo sa buhay natin. Why? Kasi pag binigyan mo siya, kahit napakaliit lang na espasyo sa buhay mo, talagang kukunin niya lahat sa'yo. That's why it is so important na i-acknowledge natin yung mga pagkakamali natin. Napaka-importante na i-acknowledge natin yung mga nagagawa nating kasalanan or mga mistake and failures, di ba? Huwag tayo maging mayabang, huwag tayo maging ma-pride. Kasi yan po ang mas lalong sisira sa atin. Ang mga kasalanan natin, may consequence yan. We need to face the consequence ng mga kasalanan natin kasi dyan tayo dinidisiplina ni, ni Lord. Dyan tayo natututo.
Pero ang importante doon, once nakagawa ka na kasalanan, you acknowledge it, is nafi-filter yung kasalanan eh. Mas gumagang ang lahat, mas nagiging okay ang lahat. The help will comes from the Lord. Diba minsan kasi pag nakagawa tayong kasalanan tapos ang yabang-yabang pa natin, ayaw natin humingi ng tulong, hindi tayo matulungan ni Lord kasi binigay niya tayo ng free will. Alam niyo, naalala ko to, sobrang memorable sa akin itong Holy Week na to kasi napaka-busy, may mga speaking engagement at na-invite ako sa De La Salle Medical Health and Science Institute to give a Lenten recollection sa kanilang staff and employee. So, tatlong batch yun. Very challenging ang nangyari sa akin nung Lenten recollection. Nung first day pa lang ay nawalan ako ng boses, minalat ako. Pero ginawa ko pa rin ng best ko. Pero dumating sa point na hindi ko na kaya at kailangan ko na talaga ng tulong at buti na lang may kasama ako noon, si Brother Mark, at siya na yung pinagbigay ko ng talk. I humble myself. Hindi ako ang pinunta nila dito, kundi yung message ni Lord. Kaya ginawa ko, nag-give way ako dito kay Brother Mark na siya na yung magbigay ng talk. Challenging yun, and yung second day, na ito yung mas very challenging para sa akin. Nung habang papunta na ulit ako dun sa De La Salle Dasma, five minutes na lang eh. Nandun na ako sa uh, La Salle nun. Ang nangyari ay na-involve ako sa isang vehicular accident. So meron po ako nabanggang sasakyan. Hindi ko napansin na dun sa may intersection, yung may traffic light dun, bigla nag-red na yung traffic light. Hindi ko napansin, parang may chinik ako sa cellphone ko nun. Sobrang bilis lang talaga, parang tinignan ko lang. Tapos maya-maya, paggulat ako, nakahinto na pala ang lahat at too late na nung nakapag-brake ako at nabangga ko yung nasa harapan ko. Grabe nung mga panahon na yun, parang I was shocked, I was stunned, and napa-question ako nun. Sabi ko, Lord, nagdasal naman ako ng prayer for protection. Nag-rosary ako, nag-Saint Michael, may relic pa ako, may rosary. Bakit nangyari ito? Magbibigay pa ako ng Lenten recollection. Magsaserve ako ngayon. Parang yun iniisip ko nun. Pero alam niyo, naisip, Adrian, may pagkakamali ka. Hindi ka kasi naging focus sa daan eh. Yung once na in-acknowledge ko yun, nasabi ko, yes, may pagkakamali nga ako. Ang ginawa ko nun, I stood up, bumaba ako ng sasakyan at pinuntahan ko yung nabangga kong kotse. Nagsorry ako. So shout out kay Ma'am Carmina na may-ari nung <laughs> nabangga kong kotse. So nagsorry kagad ako sa kanya. Tinanong niya ako, ano ba nangyari? Parang mahinahon pa yung boses niya. Nakangiti pa. Parang ikaw na nga yung nabangga. Ngingitian mo pa yung bumangga sa'yo. Di ba? Kung iba yan, sisigawan mo yun. Baka mamura pa ako. Okay lang naman kasi kasalanan ko eh. Pero sabi niya, ano ba nangyari? Sabi ko, ma'am, kasi may tinignan lang kasi ako sa cellphone. Maya may nagulat na lang ako. Naka-red na. Sinabi pa nga niya sa akin, naku, wag mo sabihin yan sa mga pulis ha, na nag-cellphone ka. Di nagdatingan na yung mga pulis. Kinausap namin, pinicturan yung naging incident. Talagang in-acknowledge ko na mali ako noong mga panahon na yun. Kung ano man responsibility ay harapin ko. So alam niyo, all of the sudden, naging mabilis ang lahat. Yung pag-uusap namin, naging okay talaga yung pag-uusap namin ni Ma'am Carmina.
At napakabait niya. Nagulat ako sa kanya. Talagang napakabait, napaka-kind, napaka-humble, na siya na ngayong naperwisyo ko. Pero hindi niya ako piniresure, hindi niya ako sinungitan, hindi niya ako sinigawan. Alam niyo, nung paalis na kami, no, papunta na kami sa police station para gumawa ng pol- police report for the insurance. Alam niyo, sabi ng mga enforcer nun, sabi niya, alam niyo, ma'am, sir, galing, ha? First time lang namin naka-experience na walang nagsigawan ngayon nang nung nagkaroon ng banggaan. And you know what, nung narinig ko yun, I just felt that the Holy Spirit is moving on that moment na once na in-acknowledge ko yung pagkakamali ko, I asked the help from the Lord at doon dumating yung tulong sa akin ni Lord. I'm grateful and thankful sa kay Ma'am Carmida. Shout out, Ma'am, pasensya na, and thank you for being so kind and being so good. And I believe God will bless you even more. In-acknowledge ko yung pagkakamali ko na yun, doon dumating ang tulong sa akin ni Lord. Ganun din ang mga nagagawa nating kasalanan. Once na nakagawa tayong kasalanan, yes, we are weak, uh, filthy, tao tayo, nakakagawa tayong kasalanan. Pag in-acknowledge natin yun, doon darating ang tulong sa atin ni Lord. And isa sa pinaka-best way that we acknowledge our sin is going to the sacrament of confession. Napaka-importante niya, mga ka-faith, na I recommend at least once a month you go to confession. You confess your sin to the Lord. Talaga you feel sorry for all your sin. Yes? Alam niyo, kung kayo ay nahihiya pumunta ng confession, tanggalin na natin hiya natin. Kasi bakit? Iyan yung part ng humility natin na tayo'y mahina, tayo'y nagkamali at tayo'y humaharap sa Diyos para linisin niya ang ating kasalanan. Alam niyo, naalala ko yung kwento ng isang lalaki. Pumunta siya sa confession, tapos umpisa lang bayan, so maraming pare. So ang pinili niya yung medyo bingi na pare. Kasi nga para hindi masyado marinig yung kasalanan niya kasi medyo nahihiya siya eh. Pagpasok niya sa confessional box, sabi niya, "Bless me, Father, for I have sinned. My sins are." So sinabi niya, "I watch pornography." Sabi ni Father, kasi nga bingi, sabi niya, ano, ano, ano? Pornography, Father, I watch pornography. Ano, ano, ano? Di ko marinig, iho, pakilas, pakilakasan. Pornography, Father, pornography, pornography. Ano, ano, di ko marinig. Pornography nga, Father. Sobrang lakas na ng boses niya. Narinig na ng mga tao sa labas, mga marites na nakapila. So medyo na-eskandalo sila. Sabi niya, ha? Ano daw, pornography? Na, grabe, nakakahiya naman yan. Ganyan, ganyan. Sabi ni, ano, nung binata, pornography nga, Father. Tapos sabi ni Father, aba, aba, bata mo pa, adultery. Bingi nga eh, hindi marinig. Ganyan ka din ba pag pupunta ka ng confession?
Nahihiya ka ba na i-admit ang mga kasalanan natin? Alam mo mga kapatid, sabi nga sa James chapter four verse six, "For God opposes the proud, but give grace to the humble." Every time we will go to confession, we humble ourselves before the Lord. Na-admit natin, tinatanggap natin yung mga nagawa nating kasalanan, dun tayo makaka-receive ng tunay na pagpapatawad from the Lord. Kapag ikaw ay pinatawad ng Diyos, at dun mo rin mapapatawad ang sarili mo sa mga nagawa mong kasalanan. Amen. Kaya napaka-importante na when we commit sin, pag nagkamali ka, you acknowledge it. Huwag tayo maging mayabang, bagkus lumapit tayo sa banal na awa ng Diyos. Amen? So, pakisabi nga natin to, Jesus, I trust in you. So, I hope mga ka-faith na na-bless at na-inspire ka dito sa vlog na ginawa ko. Make sure na i-share mo to sa iyong mga friends and relatives. Thank you and
You to be part of my supporters group, to be part of my Patreon group. Ano ba yung significant nito when you become part of my supporters group? Alam nyo, lahat ng ginagawa ko dito sa social media, itong ministry na ginagawa ko, lahat to ay merong cost. Okay? Pero lahat ng napapanood nyo ay libre. And I'm grateful na gawin to every single day of my life. If you will be part of my supporters group, ay matutulungan nyo ko na patuloy natin na magawa itong mga ganitong klaseng program. You can help me produce this kind of content at makapag-interview pa tayo ng mga kilalang Catholic speakers at pwede pa tayo maka-reach out sa maraming mga Katoliko and even non-Catholic friends. If you become part of my Patreon group and be part of my supporters group, matutulungan nyo ako. Kaisa kita dito sa evangelization na ito. Good news mga ka-faith, if you will become a gold membership of my Patreon group, magkakaroon ka ng seven-day free trial. Okay, kung sa tingin mo medyo nag-aalinlangan ka na mag-join ng Patreon group, so pwede mong itry yung seven-day free trial as gold membership. So libre yan, walang charge yan. Anytime before yung seven days, pwede mo yang i-cancel yung subscription mo para hindi ka ma-charge niyan. So i-cancel mo lang yan kung sa tingin mo na uh, hindi mo feel yung mga exclusive content na nakita mo sa loob. Okay? Kasi ano bang mga benefits nito pag naging part ka ng aking Patreon group ay meron kang mga early access sa mga nagagawa kong interview uh, dito sa ating uh, blog at mga content na exclusive sa ating mga supporters group na dyan lang sa Patreon group nyo yan mapapanood. Okay? So kung para maka-access ka, ngayon din ay maging gold membership ka at magkakaroon ka ng seven-day free trial. At kung hindi mo nagustuhan yung mga na-consume mo, before seven days, pwede mo yung i-cancel with no cost. At the same time, na-consume mo yung mga content na nandyan sa loob ng ating uh, Patreon group. Pero if you feel that God is calling you to support me in this ministry, ay tatanawin ko yan ng malaking utang na loob. And I'm so grateful and thankful for your partnership in this online evangelization. Okay, so ang details mga ka-faith, if you want to get access to, to this seven-day free trial, okay, ng ating Patreon group, ilalagay ko yung details sa video na to or sa baba ng video na to. Click mo lang yun, okay? So, thank you and God bless.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this has been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.